The show starts in three, two, one.
Magandang araw mga kabrumbrum, mga ka welcome sa aking channel. Bagong tutorial dito sa aking channel kung saan uh, magkakaroon ako ng kunting idea na ituturo tungkol sa pagbabuffing ng stainless, pagpapakintab. So first step, ang una naman ay yung mga stainless na ganito na medyo may mantsa na, pakita ko lang sa inyo. So ganito, manipis lang siya. Pasensya na kung hindi ko maibigay sa inyo yung eksaktong nipis. Kung makikita nyo, parang ang linis tingnan, parang ang bilis lang. Pero may mga stain po yan, yung tinatawag na mancha. Dahil siguro sa tagal nang nabasa, kaya merong mga part na mahirap pakintabin. Kailangan muna lihain. Yan, nagliha muna tayo. And then, kailangan ang liha na magagamit natin para hindi klaro din yung uh, pinag ano ng liha. Mas maganda kung gagamit kayo ng uh, dalawa o tatlong klase na liha. Ang una, gagamit kayo ng, sa ganito kanipis ha, ewan ko lang sa iba, pero para sa akin, ang unang gagamitin ay one, ay one eighty at saka four hundred na liha. Sa four hundred na liha, hindi pa ako komportable dahil kahit paano, maayos naman, pero meron pa rin tayong maninagan na guhit-guhit ang pinagdaanan natin ng liha. So mas maganda kung gagamit tayo ng one eighty, four hundred, and then sa finishing natin, bago natin i-buffing ay gagamit tayo ng one thousand para clear na clear talaga. Wala tayong makikitang mga guhit-guhit. So dahil nga ang available lang sa akin ngayon ay one eighty at saka four hundred. So pagtiyagaan na lang natin. Hindi ko lang masyadong idiin yung uh, one eighty para kahit paano makuha pa natin sa four hundred. Tara, pakita ko muna sa inyo ang aking pag uh, liliha. Dahil may mga stainless na mahirap pakintabin dahil nga sa stain sa kanyang mga ano na, stain ba? <laughs> Tama ba ako? Yun. O tara, pakita ko sa inyo kung anong proseso ang ginagawa ko. Yun, bago ang lahat, shout out pala muna sa ano no, sa patuloy na sumusuporta dito sa aking channel. Dito naman sa aking channel, basta meron lang tayong content na maibigay pakita sa inyo. Katulad ng pagtatay ng sapatos, nagbibigay tayo ng tutorial. At ito naman dahil bago sa atin sa trabaho na to, kaya kahit paano magbigay ako sa inyo ng aking uh, natutunan o nakuha ng mga teknik <laughs> dito sa trabaho na to. Tara! So yun, unang-una sa ating pagbabuffing, ang gamit natin na materialis ay buffing pad. Ito, buffing pad ang tawag dito. And then, Buffing soap. Ayan. Ito ang magpapadala ng kintab, buffing soap. And then, mayroon tayong liha na dalawa ang available sa atin ngayon. Yun nga sa sinasabi ko, uh, mas maganda kung sa finishing ng pagliha ay gagamit kayo ng one thousand. So, one eighty at saka four hundred, yun lang ang available sa atin ngayon. So tara, di ko na patatagalin. Shout out muna sa mga nanonood sa aking mga video dito sa aking channel. Maraming maraming salamat. Inuulit ko, maraming salamat sa dalawa kong kasama na nakatulong sa atin na ma-share ang ating mga video. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. At saka shout out na rin sa aking bossing, kay Bossing Mart at saka kay Madam Emily. Ayan, shout out natin dahil hindi tayo magkakaroon ng content ng ganito. Lalo na yung mga content natin, nakakarating tayo kung saan saan. So maraming salamat, shout out. Tara, di na natin patagalin. So kung may napapansin pala kayo na ito sa taas ay makintab na dahil sinampulan natin kanina, inuna ko na, and then nakitaan ko ng mga mantsa na ang hirap tanggalin. So kaya, ayun, pinakita ko sa inyo na nag, nagliliha tayo sa unang video na nagliliha ko dahil sa mantsa na hindi na hindi madaling tanggalin. Tara. Kaya kung papansin nyo may shadow, yan, kailangan ko tanggalin yan. Kailangan ko tanggalin yan. Ayan, may shadow uli. Ayan, hindi ko titigilan yan hanggat hindi matatanggal. Ayan, may shadow uli, di ba? Hindi ko titigilan yan. Kasi yan ang mga pagpalabo. So bago ako bababa, kailangan linisin ko muna sa taas para makita ko, para masundan ko ang kintab hanggang sa baba. Ayan. Ang mantsa po na sinasabi ko na mahirap tanggalin, sana makita nyo, ano? Wala, di makita. Ito yun, oh. Iyan yung mantsa na yan. Iyan, iyan, ito. Itong mahirap tanggalin. Mantsa na ho yan. Siguro mantika o tubig na nanunuyo dyan. Dahil sa matagal na napaggamit, kaya ayan, nagkaroon ng ganitong mantsa. Kaya nililiha ko. Kung wala lang ito, kahit hindi na tayo gagamit ng liha, madali. Pero kailangan natin lihain dahil hindi tayo pwedeng magbaba dito. Lulubo ito. Kaya nililiha natin. Yung mantsa na yan. So dito sa taas, natanggal naman na. Ayan. Mga kunting shadow-shadow na lang. Ayan, kailangan pa natin tanggalin yan. So makikita, makikita mahirap ang ang seryoso. Para, para mas maintindihan. Mga kabrum-brum, ngayon lang naman ako nakapasok sa ganitong trabaho. Ano? Hindi ko nga alam kung ano ang buffing eh. Bali, ano pa lang ako dito, mag dalawang buwan.
Dalawang buwan pa lang ako dito. So kahit paano naman, meron naman akong natutunan na kung paano mag-buffing. Kasi kailangan natin sa trabaho, araw-araw naman natin ginagawa, kailangan meron tayong pagbabago na matutunan. Mahirap kung wala tayong natutunan sa trabaho. Mahirap tanggalin yung ano, yung habang madumi pa po yung ano, stainless, mahirap tanggalin yung mga shadow. Mahirap tanggalin. Kailangan meron kang tiyaga magtanggal ng mga shadow dahil iyan ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi makintab, malabo. Kaya ganyan ang grinder. Yung binalik, yung pagbalik-balik ko pala sa grinder na ganyan, hindi yan nakadiin. Tinatanggal ko yung mga shadow. Yung mga shadow ang tinatanggal ko niyan. Tanggalin natin yung mga shadow. Kung hindi pa matanggal yung shadow, ibig sabihin madumi pa yung ano, stainless. May dumidikit pa yung ano, buffing soap. Ayan. Tinatanggal ko lang yung ano niyan, uh, shadow. Yung buffing soap. Na parang shadow, nagsashadow. Kung hindi pa matanggal, ibig sabihin, marumi pa yung gawa natin. May nakakapit pa na mancha. So, kailangan natin tanggalin yan para malinis. So, kahit paano naman, pwede naman tayong manalamin dyan. Ayan. So, hindi pa tapos yan. Meron pa sa baba. Ayan. So, konti na lang. Malapit na natin matapos. Nasa gilid pa pala. Dito. Konti na lang. Binalig. Binaligtad ko lang para di tayo mahirapan. Hindi na natin masyadong ipulido to dahil nagmamadali na tayo. Kailangan matapos natin itong apat. Apat na pinto pa ito. Kailangan na rin mamaya. Kailangan na rin mamaya ang gabi to. May deliver na, may kabit. Mga kabrum-brum pala. Ito pala ay pinto ng freezer. So kailangan na rin ito mamaya. Kailangan natin matapos. Kaya hindi na natin kailangan ipulido ng gusto. Nakita niyo naman din kahit paano. Kumintab naman. Mahirap. Matigas siyang tanggalin yung mansa. Kaya medyo natagalan tayo. Mahirap tanggalin yung mansa. Okay lang to. Medyo mainit yung ano natin dahil nasa gilid naman. Hindi naman lulubo yan. Dahil naman siya, hirap tanggalin.
Huwag na natin masyadong makapulido ito para matapos na natin itong apat ng pinto. Freezer ito na ano, six door. So mamaya pag ikabit na natin, ipakita ko na lang sa inyo kung ano ang itsura ng freezer. Manipis lang talaga ito kasi ang ilalim nito ay foam. Yan, ano yan. Tanggalin lang natin yung shadow. Tapos sa gilid na tayo, gilid. Alam mo yung mga kabrum-brum, yung mantsa na yan, hindi yan nakukuha sa basahan, na pamunas. Dahil nakadikit yan. Parang mantsa din yan. Lumalabo. Ang makatanggal lang din sa kanya, grinder lang din. Kaya ginagrind natin. Pinapasadahan natin ang grinder para matanggal yung mantsa. Dahil kung mapapansin nyo po, ang kintab ay pantay-pantay diretso. Ayan. Pero kung ganyan-ganyan, ibalik-balik yung grinder, ang force o ang lakas mo sa pagdiin ay hindi na yung papantay. Kaya yung mga yung kintab din, hindi na yung papantay. Pagpabalik-balik, kailangan pagdaan, isahan lang. Ang persa mo dito, hanggang dulo na yan para pumantay. Hindi mo na balik-balikin. So balikan mo man, pero diretso pa rin. Ayun. So ito na po yun. Yung hindi natin naliha. No, kakaiba ang kanyang kintab. Napakapulido ng kanyang kintab. Hindi natin nagamitan ng liha yan. Isa dito. Ayan, naliha natin yan. Ayan. May mga batik-batik sa baba. So yun. So yun mga kabrom-brom, hanggang dito na lang ang ating vlog. So sa mga umaasa po ako, no, na makapag-comment kayo, lalo na dun sa mga veterano nating nagbabuffing. Sana sa mga panood dito. So maraming salamat kung makapag-comment kayo. Mabigyan nyo pa ako ng tips regarding sa pagbabuffing para mas may masundan tayo. Total, dahil bago lang tayo sa trabaho na ito, pagbabuffing, kaya umaasa pa rin ako sa inyo na makapag-comment kayo.
Namin guys, cancel yung gawa namin doon kasi walang ilaw.
Dumating pa lang mga ano, ano?
Walang ilaw doon.
Madilim?
Oo, kasi ginagawa yung kuryente, kaya umuwi na lang kami kasi hindi namin makikita yung ginagawa namin.
<laughs>
Tingnan mo.
Yung mga kabro-bro, ito na pala yung finish natin product sa six door. So dito na natin to natapos sa store dahil kailangan ng i-deliver. So ayan na siya.
So maraming salamat pa rin sa mga nagsubaybay na nakapanood nitong video. Sana mapagbigay kayo ng comment kung meron pa kayong alam tungkol dito para naman kahit paano magkaroon pa tayo ng idea. Yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Peace out.
Be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are